Nagkaroon ng concert si Toni Gonzaga sa lugar ng Tuguegarao, Cagayan Valley na pinamagatan One Cagayan Concert. Napakaganda ni Toni Gonzaga sa kanyang suot na cocktail dress na may glitters na kumikinang ito tuwing naiilawan.
I love you!
Mapapawaw ka talaga sa kanyang kasiksihan, lalong-lalo na sa kanyang makinis at magandang porma ng kanyang mga binti at sa ganda ng kanyang boses. Guest niya dito ang kanyang makulit at funny na nag-iisang kapatid ni si Alex Gonzaga at nagpapatawa sa kanyang mga audience.
What we want to see
Lalong natawa si Toni at ang mga tao dahil lalong nilalagyan ng wave ni Alex Gonzaga ang kanyang kinakanta at naiba ang tono nito. Lalong kinilig ang mga tao dahil isa si Papa P or Piolo Pascual na kinuhang guest ni Toni Gonzaga sa kanyang concert. Lalong ginalingan ni Toni Gonzaga sa pagsayaw at pagkanta dahil katabi niya si Piolo Pascual habang kumakanta siya at lalong hiyawan ang mga tao kapag magkalapit ang dalawa. Sinabayan ni Piolo kumanta si Toni, napaka-energetic at magandang panoorin silang dalawa. Nandoon pa rin yung magandang chemistry kapag magkasama sila. Sa gilid may kapartner naman si Alex Gonzaga na kumakanta habang nasa gitna pa rin ng stage sina Piolo Pascual at Toni.
Matagumpay ang naturang concert ni Toni Gonzaga na nagbibigay ng saya sa mga audience na dumalo.